welcome to my youtube channel ulit. At nandito rin tayo nagbabalik kay Pipoy Tando meron na naman siyang bagong labas na video na nakakatakot so ngayon na yung magreaction video rin tayo ah, 50 na nakakatakot na video na nakuha namin so paano ba so simulan na natin ito baka simulan pa ng iba Narito na ang mga pinakanakakatakot na video sa buong mundo At tinitiyak ko na mapapasubscribe ka na lamang sa channel na ito Kapag ito ay natapos mong panuorin kaya magtawag ka na ng iyong mga kasama at sabay-sabay natin Panuorin ito Kaya't kung ready ka na E eh ano pang hinihintay mo? E eh di... Hmm. Na. Naman sa, mukha ko yun, eh. <coughs> sa video na ito na kumalat sa hey, internet na isang laruan ang animoy mo'y sinaliban ng masamang espiritu. Inunan ng video ng isang lalaki ang manikang ito na kung saan nakita niyang nakatayo sa ibabaw ng lababong ito. Matapos niyang maibalik sa drawer ay bigla itong tumayo at umupo sa lababo. Mapapansin din sa video na tila kumukurap-kurap ito. Sabi ko na eh. sa mga oras na iyon, inilagay niya ito sa isang vault kung saan mahirap na siyang makalabas. Pero nang kanyang silipin sa mga sumunod na pagkakataon, ay ito na ang nangyari. Uy, uy, uy. Nakakapangilabot naman ang nakunan ng CCTV na ito. Kapansin-pansin ang isang nilalang na nakaputi at naglalakad pero ang umani ng atensyon ay ang kanyang ulo na animoy nawawala at usok lamang ang nakikita E Creepy Isang nakakapangilabot na nilalang naman ang napansin ng lalaking nagvideo ang Alya "Hey." Alya "Woman." Hey. Isang babae na nakatayo sa likuran ng bakod at pilit niya itong kinakausap. Isang kriti ng babae, boy. Hey. Every night this one goes to the paradise on the moon. Pero ang babaeng ito ay tila hindi gumagalaw kaya't labis na nagtataka pang lalaking nagvi-video. Hey, bless na god. Hey, move. naman ito ng isang sasakyan huling-huli sa video ang animoy nakakapangilabot na nilalang na nakatayo sa gilid ng punong ito. Kung mapapansin natin, mahaba ang kanyang buhok at halos hindi maaninag ang kanyang muka. Base sa iyong pag-aanalisa, isa lamang ba siyang normal na tao lamang o di kaya isang aswang? na naghahanap ng malalantakan. Kayo na lamang ang humusga sa video ito. Hating gabi naman nang makunan ng video ang animoy bata na ito na naglalaro-laro sa kalsada. Nagyang creepy ng bata. Duro mo hating gabi naglalaro. Kapansin-pansin na mahaba ang kanyang buhok. Ang muka niya ay hindi maaninag. Mapapansin din na tila may tinuturo ang nilalang na ito. Pero ang mas nakakapangilabot dito may isang kandilang nakatirik sa kanyang daraanan. Ito kaya ay isang multo lamang o normal na bata na pagalagala sa hati gabi ang kasagutan. Walang mm, nakakaalam. Hmm. Dagi ako. Bago tayo magpatuloy sa mga nakakatakot pang video sa oras na ito eh, batiin muna natin ito ang na mga siya. certified matapang. At kung gusto mo rin mapabilang sa kanila, mag-comment ka lang. Dahil ang may pinakamalulupit na comments iyon ang akin pipiliin back to the story buong tapang na nagpunta ang lalaki na video sa isang abandonadong gusali na ito dito nakunan niya ng video ang isang babaeng nakaputi na ito na nakaupo lamang at tila umiiyak kurochang chang. u ucang angge mulung muncang di papangge gogogan anjing gede ari gog kapan sin pan sin din ang kanyang suot na putih ay ani ibahid nang mga dugo demba ini ini si marni atau wewe gombel sih Bobanya gede banget mah. Aduh, sayangnya ini setan. Kalau <laughs> boba. Habang sya kinukunan na video. Tila may isang nilalang pa na nagparamdam sa lalaki. bukan boba. Astagula. Pumasok ang lalaking Nagbibideo sa isang abandonadong bahay na kunsaan nakahara na siya ng mga masasamang espiritu. Wala. La ilahillallah. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق حصنت نفسي بلا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق pinasok ng grupong ito ang isang sementeryo para mag-explore pero ang hindi nila inasahan ay hindi sila bibiguin ng mga masasamang espiritu na kanilang hinahanap. Ay! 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 sa bungad pa lamang ay nakakapangilabot na ang kanilang naranasan hanggang sa isang upuan na kulay puti ang harap-harapan nilang nakita na gumalaw mag-isa. <coughs>

pag ako mag-explore siguro mga next year pag mga ganito ma encuentro ko siguro tatakbo na ako din ako tutuloy so yan guys ah uh, thank you for watching and salamat sa mga nanonood at manonood pa lang please like and subscribe and click mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa so ilalabas natin bagong video. So, yun guys, uh, pa, papalo, ay, pa, subscribe na rin si Pipitan Doc at itong ating paboritong panooran So, yun guys, hanggang dito na lang tayo.